Sana yung Sabadista? Oo. Halika na, Brad. Tanong ka dito. Ito kay Seventh-day Adventist to. <clears throat>
Sir, mali po yung pagkakaintindi nila. Dahil po mababasa yan sa 1 Timothy chapter 3 verse 16 na God manifest sa flesh.
Basahin natin ha, Biblia. Tara, Biblia, basahin natin. 1 Timothy. Maganda itong may magtanong eh. 1 Timothy, saan yun? 3?
Chapter 3 verse 16 po.
1 Timothy chapter 3 verse 16. <clears throat> Isa-isahin natin dito. Verse 16, 14, 15, verse 16. Saan ang 16? Okay. Beyond all question, the mystery of godliness is great. He appeared in a body, was vindicated by the Spirit, was seen by angels, was preached among the nations, was believed on the world, and was taken up in glory. Ito ay si Jesucristo. Ang tanong niya kanina ay Emmanuel. Ang tanong mo naman ngayon ay Jesucristo. Ang ibig mong papatunayan dito na siya ay Diyos. Di po ba?
Siya po yung Diyos na nagkatawang tao para isalba yung mga tao dahil sa kasalanan na mamana doon kay Adan at saka ni Eva po. Yun po.
So kasi Timothy yung quote mo kanina, 3:6, 1 Timothy 3:16, allow me to quote Timothy. Okay? Timothy, 1 Timothy 1:7, sabihin natin 1:17. Okay, dito. <clears throat> Tingnan natin sa Biblia kung ano ang sinasabi dito. <clears throat> Okay? <clears throat> Now, Biblia din ito, Timothy din ito. Verse 17, chapter 1, 1 Timothy. Okay? Now, the King eternal, the King, eternal, immortal, immortal, invisible. Sino ito? Only God. Only God. He honor and glory forever and ever. Amen. Na ang Diyos daw, only God, siya ay immortal, siya ay invisible. Invisible, hindi nakikita. Okay? Si Jesucristo nakita, wala. Okay. Siya ay immortal, Biblia mismo ang nagsabi. Ibig sabihin ng immortal, hindi mamatay. Parang sila ni Mateo at saka si Juan. <clears throat> Hindi pala basa ibig sabihin yun. King eternal. Ha? So ito nagsasabi din. Biblia rin ang nagsasabi. At si Jesucristo nagsasabi mismo, kung siya ang Diyos. Sabi niya, Juan 1:18, walang nakakita sa Diyos kailanman.
At tinanong pa si Kristo, dagdag pa. Jesu Kristo, Marcos 12:29, tinanong siya, anong pinakauna at ang pinakalaki, the first and the greatest of all the commandments? Sabi ni Jesu Kristo, sumagot siya, "Hear, O Israel, the Lord our God is one. Love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy strength." Sinagot man niya na isa lang ang Diyos. Dagdag pa, Juan 17, versikulo 3, "This is eternal life." Ito ang buhay na walang hangganan. Na makilala ikaw, na ikaw, hindi naman yung sinabi nga ako, na ikaw ang nag-iisang Diyos. Sinabi ni Kristo, very clear, nga mayroon siyang Diyos. Sige nga, tanong, dagdagan mo pa, sir.